Sa huling dalawang laro ni Kevin Quiambao ay nag-average ito ng twenty plus points, marami ring rebound at may assist pa. Isa sa mga prospect na future ng ating national team. Ang U A A P M V P ay grabe ang performance kaya naman napapansin ito ng mga Filipino fans lalo na sa international scouts sa U A E. Malakas nga ang balitang gustong kuning naturalized player si Quiambao ng isa sa mga Middle East team na nakaka-proud bilang Pilipino. Pero mukhang malabo ito dahil nakapaglaro na ito sa ating Gilas Pilipinas ng ilang beses under kay Coach Chot Reyes. Pero malaki ang chance ang kunin ito bilang import, bilang Asian import sa Middle East. Sa laban ng Strong Group Pilipinas, si Quiambao ay naka-score ng nineteen points, may four rebounds at four assists. Sa laban naman nila sa Al Wahda, Syria, si Quiambao ay naka-score ng twenty-four big points, seventeen points galing sa tres, six out of six from the field. Perfect game nga. At sa laban naman nila sa U A E na kung saan gusto nga siyang kunin bilang import o naturalized player ay naka-score naman ito ng thirteen points. Mukhang may nakita nga na maganda ang U A E sa laruan ni Quiambao na napatunayan ito sa naging laban ng Strong Group Pilipinas sa Al Wahda at Homenetmen Lebanon. Kung sakali nga na pumayag si Quiambao na maging naturalized player sa U A E o import man lang, magkano nga kaya ang perang i-offer sa kanya? Ayon sa kilalang sports site sa Amerika, ang U A E ang pangalawa sa mga bansa na malaki magpasahod pagdating sa basketball. Pumapangalawa ito sa Iran at pang-apat naman sa buong Asia. We're not sure kung accurate ba ang article sa isang website na ang salary ng isang import sa mga Middle East ay nagkakahalaga ng forty-five million dollars sa isang taon lang. Matatandaan na kahit si LeBron James dati ay gustong maglaro sa Saudi ng basketball. Nabalitaan kasi nito ang salary ng isang athlete doon na may contract na five hundred thirty-one million dollars sa isang taon lang. Bilyon-bilyon ang usapan sa mga sikat o kilalang player na sa buong mundo. Kaya nga kung sakaling may offer man sa mga team sa mga Middle East ay siguradong tiba-tiba ang makukuha ni Kevin Quiambao kapag naglaro ito doon bilang naturalized player man o isang Asian import o categorize siyang bilang world import, lalo pat maganda ang nilalaro nito. Hindi na tayo magtataka, no, kung makapaglaro ito talaga sa Middle East na dala ang bandera ng buong Pilipinas na nakaka-proud naman bilang Pilipino. Pero ang realistic na babagsakan ni Kevin Quiambao ay sa Japan B-League o sa Korean Basketball League. Base sa mga nauna ng report, malaki din naman kasi ang sahod sa Japan B-League at marami pa siyang mga makakasamang Pilipino doon na naglalaro. Basta mabigyan lang ng magandang playing time si Kevin Quiambao, magpapakita ng galing ang Filipino future Gilas Pilipinas player na ito. Abangan natin.